Ang mangyari sa akin, ang mangangasiwa sa iglesia ay nakaplano na. Aking iniisip na gawing tagapangasiwa si kapatid na Daniel kung ano man ang mangyayari sa akin. At para tayo nakaprepare, mabuti na yung nakaprepare tayo. Ang pakiusap ko sa inyo, tulungan niyo si kapatid na Daniel, bata pa siya. Sinasabi ko ito dahil hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin. Maaaring sa malaot madali mawala ako sa piling nyo, mabuti na yung huwag kayong magkaroon ng pagkakabahabahagi. Mahal ko kayong lahat, mga kapatid. Pagpalain kayo ng Diyos, tanggapin nyo ang basbas ng Diyos sa inyong lahat at yumaon kayong payapa at magmahalan sa isa't isa.
Paano bukas? Paano kaya mananakim ka na dahil kahit hindi na sa'yo, kukunin mo na kasi ang tinitignan mo para meron kang ma-save para bukas. Oh. Mauubos yan. <laughs> Ano ako, mauubos yan. Isang sakit lang. Pagka ikaw nagkasakit ng, matindi-tinding sakit, lahat ng meron ka. Kaya nga sabi ni Satanas, balat kung balat, lahat ibibigay ng tao dahil sa kanyang buhay. Diba? Eh, ganun ang... Kaya po, mga kapatid, higit sa lahat, ang ating maging pagtitiwala, paano bukas? Paano kaya mananakim ka na dahil kahit hindi na sa'yo, kukunin mo na kasi ang tinitignan mo para meron kang ma-save para bukas. Oh. Mauubos yan. <laughs> Ano ako, mauubos yan. Isang sakit lang. Pagka ikaw nagkasakit ng, matindi-tinding sakit, lahat ng meron ka. Kaya nga sabi ni Satanas, balat kung balat, lahat ibibigay ng tao dahil sa kanyang buhay.
Alang-alang sa mga kapatid na nagugulumihanan, alang-alang sa mga kapatid na gustong magpatuloy, ngunit may mga saloobin sa kanilang mga puso na hindi nila ma-express kanino man, alang-alang sa mga kapatid na umiiyak at naghahanap ng kasagutan sa kanilang mga tanong. For the sake of truth, justice, and love, hinahamon ko ang pamunuan, ang pangangasiwa ng MCGI na patunayan sa akin at sa buong mundo na pwedeng ipangaral ng mangangaral ng Diyos ang salita ni Satanas sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos sa Biblia, ayon sa Biblia. Hinahamon ko kayo, lalong-lalo na ang nangangasiwa Sa samahang MCGI, hinahamon ko kayo sa isang formal debate. Patunayan niyo sa akin na pwedeng ipangaral ng mangangaral ng Diyos ang salita ni Satanas sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos sa Biblia. Ayon sa Biblia, patutunayan ko, hindi pwedeng ipangaral ang salita ni Satanas kailanman sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos. Let's settle this once and for all. Total, mahilig kayo sa get it straight? Let's get it straight. Pwede bang ipangaral ang salita ni Satanas sa loob ng Iglesia ng Diyos sa Biblia? Tutol ako. Pag napatunayan nyo na pwedeng ipangaral ang salita ni Satanas sa Iglesia ng Diyos na nasa Biblia, aaminin ko sa buong mundo, sinungaling ako at hindi ko na kayo pakikialaman, at kung gusto nyo, papapugot ako ng leeg pag napatunayan nyo na pwedeng ipangaral ang salita ni Satanas sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos sa Biblia. O kahit magdagdag pa kayo ng mga consequence na gusto ninyo na gawin ko pagka nanalo kayo sa debate. Pero pagka napatunayan ko naman na hindi pwedeng ipangaral at walang mangangaral ng Diyos na nangangaral ng salita ni Satanas sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos sa Biblia, ayon sa Biblia, pagka napatunayan kong hindi pwede, magsisisi kayo sa inyong mga kasalanan, hihingi kayo ng tawad, unang-una sa Diyos, pangalawa sa kapatiran, at aaminin niyong kayo ay nagkamali at kayo ay nakapagturo ng mga aral na wala sa Biblia. At kayo ay magbabasa ng Biblia araw at gabi at kayo ay magpo-focus sa pangangaral ng salita ng Diyos. Titigilan nyo ang lahat ng mga ginagawa ninyong mga walang kabuluhan o walang kinalaman sa kaligtasan. Titigilan nyo ang magpatalon ng motor, titigilan nyo ang magpaikot ng kotse, at titigilan nyo ang lahat ng mga wala namang kinalaman sa kaligtasan, at kayo ay mag-aaral ng Biblia araw at gabi, at inyong isisigaw sa buong mundo at inyong ipagtatanggol ang pananampalatayang itinuro sa atin ni kapatid na Eli. Inyong ipagpapatuloy ang gawain ng Diyos sa paraan na itinuro ng Panginoong Jesucristo, sa paraan na ginawa ng mga apostol, at sa paraan na ginaya ni kapatid na Eli. Yan ang consequence kung mapapatunayan ko sa inyo na hindi kailanman ipinangaral ng mangangaral ng Diyos ang salita ni Satanas sa mga kaanib sa Iglesia ng Diyos sa Biblia. Para patunayan ko sa inyo na Ako ay walang ambisyon na kunin ang inyong tungkulin para patunayan ko sa inyong hindi ako naghahangad na mamuno sa mga kapatid. Kabayaran kung mapapatunayan kong mali ang inyong mga turo. At titigilan na ninyo ang pagbablog, ang paghahalukay ng ube, ang pagpapatalon ng motor, at kung ano-ano pang mga kalokohan na wala namang kinalaman at hindi makakatulong sa kaligtasan ng mga kaluluwa. At kayo ay magbabasa ng Biblia araw at gabi, buong maghapon, walang tigil. Magsusunog kayo ng kilay sa pag-aaral ng salita ng Diyos at inyong ipapangaral na muli sa buong mundo ang ebanghelyo ng pagliligtas, ang aral na walang mali, ang dalisay na katotohanan na ipinangaral ng Panginoong Hesukristo at mga apostol at sinunod ni kapatid na Eli ng may kagitingan na gaya ng mga naunang lingkod ng Panginoon. Ipapangaral nyo ang ebanghelyo kalakip ng mga mabubuting gawa na walang pakakak o pagpapaimbabaw na gaya ng ginawa ng kapatirang inakay ni kapatid na Eli noon. At inyong iaalay ang inyong buong buhay at ang inyong buong kalakasan sa pagsagip ng mga kaluluwang nadadaya at nabubulag ng mga bulaang pastor sa ating panahon. At inyong gagampanang may kahusayan ang inyong tungkulin bilang mangangaral ng Diyos na gaya ni kapatid na Eli kung papaanong inalay niya ang kanyang buhay at magagawa at buong kalakasan niyang isinigaw na si Kristo ay Diyos at hindi tao, na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng kamay ng mga tao, na ang ating mga kapwa-tao ay nararapat mag-ingat sa mga bulaang pastor na ginagamit ang Biblia, ang salita ng Diyos, upang sila'y kalakalin. At kung sa ating pag-uusap ay mapatunayan kong mali kayo, ay aakayin nyo ang mga kapatid sa katwiran, sa katapatan, at sa pag-ibig na hindi paimbabaw, gaya ng kung papaanong inakay ng kapatid na Eli ang kapatirang sa Diyos. At sila'y aakayin nyo pabalik sa dating daan na ating nilakaran sama-sama sa panahon ng kapatid na Eli. Umaasa po ako na tatanggapin ninyo ang hamong ito at titigilan na ninyo ang mga pagpapasaring sa mga pagkakatipon na nagdudulot lang ng confusion sa mga kapatid at nagtatanim ng puot sa kanilang mga puso.
If you love your children, if you love your families, if you love the brethren, and if you love God most of all, let's make this happen.